Yung policy po kasi ng commission po ngayon is no live streaming po. No? Bakit po?
Mm.
Dahil we're like, ano, no, para po, sabi nga po ni Secretary Babes, para po kami mga pulis, ang mga investigador, no? Ah, pagka meron pong person in interest, eh, pagka kini-question siya, tinatanong siya, eh wala naman pong, hindi naman po open to the public yan, no? Bakit po? Dahil sabi ko naman po, na in-explain ko, mahirap po maniwala sa testimony ng isang tao, no? Ah, especially kung kaduda-duda po yung kanyang karakter o kanyang background, dahil hindi po natin alam kung itong tao po ay nagsasabi ng totoo, baka liniligaw lang investigasyon ng I C I or, or even po liniligaw ang taong bayan, no?
Mm. Ay, yun, oo. Mm.
Para po baka mamaya kung ano-ano lang po sinasabi nila para mapagulo lang po itong proseso na ginagawa natin.
Mm.
Ah, in the meantime po, kami naman po dito, eh, mapanuri po kami. We will listen. Papakinggan po namin anong sinasabi nitong mga taong to at itong mga resource person, uh, or nagtitestify sa amin. But at the same time, we have to cross-check po, no? I-verify namin kung meron bang, yung sinabi ba nitong taong to, eh, eh meron din, kumbaga, eh, magmamatch sa sinabi ng isa pang aming testigo.
Mm, mm. Oo, ta actually tam tama kayo doon, attorney.
Meron bang dokume-, meron bang dokumento na magpapatunay?
Tama kayo doon kahit na kasinungalingan na yung sinasabi ng isang uh, resource person, eh kailangan ninyong pagbig <laughs> pagbigyan at pakinggan eh. Uh, dahil uh, resource person nga siya at nababanggit ang kanyang pangalan. Pero sa dulo, eh kayo ang mag-i-evaluate kung alin yung uh, tatanggapin talagang mga testimonya.
Apo, at saka po kasi pagka, kunyari po, maniwala po tayo sa isa lang, tapos mag-file po kami ng rekomendasyon, eh, pumunta po sa korte yan, we have to have sufficient evidence that will hold in court.
Mm.
Kasi po kung isang testigo lang po yan, papile namin yan sa ombudsman, mapile sa Sandiganbayan, madali pong ma-refute ang testimony ng isang tao. Sasabihin ko lang, I can deny it. Sasabihin ko, hindi totoo yan, di ba?
Mm. Mm.
So, aside from that, we have to have a solid case, solid evidence po. Mas maraming ebidensya, mas mabuti. Para po, hindi mapapakawalan itong mga taong to. Madali naman po mag-file ng kaso eh, mamam ng complaint. Pero, as we go up the ladder po, pahirap ng pahirap, no? Uh, right now po, yung mga ghost projects na yan, those would be, yun po, may mga ebidensya talaga, may mga documentary evidence. But sabi po ninyo, yung mga gusto ng taong bayan, alam rin po namin, alam naman po namin yun, no?
Mm.
Uh, that uh, the people want uh, retribution, justice po. At
Mm.
Mm.
masabi ninyo, mapusasan itong mga may kasalanan na to.
Oo.
Para po magawa yun, kailangan po natin solid na ebidensya.